Isa nga sa naging gastos mula doon sa nakolektang buwis sa reaper ay ito pong baboy.
Hindi lang po yung baboy, sir. Nagbigay din po si Kapitan ng twenty thousand pinangpapremyo sa mga kuan, sa mga naglaro dito na siklista.
Atin naman po makakapanayam si Kagawad Macario Baldo. Ah, magandang umaga, Kagawad.
Magandang umaga din po, sir.
Ang aking paksa po ay kaugnay po doon sa pinamimigay pong bigas ng barangay sa nakolekta niya pong mga buwis na nanggagaling po sa reaper harvester. Ano po, Kagawad?
O, sir.
Okay na po. Eh, napag-alaman ko po sa mga nauna ko pong nakapanayam na nakapangolekta po kayo ng buwis nitong nakaraang dayatan. Tama po?
O, sir.
Pwede po bang malaman kung gaano karami po ang nakolekta ng barangay?
Eh, hindi ko po sigurado, sir, dahil may nasa kanila po yung listahan eh.
Ah, hindi, wala kayong idea kung ilan.
Yung listahan ng oh, wala, sir.
Opo. Eh, isa pa po nalaman namin na ito pong nakolektang buwis sa mga reaper harvester ay ipinambili daw po ng baboy.
O, sir.
Tama po?
Yung iba,
Ah, yung iba. Magkano po yung pagkakabili sa baboy?
eh, hindi ko pa lang alam kung magkano yung baboy na nabili nila. Dahil nandun po sa listahan nila yung lahat ng mga nagastos.
Ah, isa nga sa naging gastos mula doon sa nakolektang buwis sa reaper ay ito pong baboy.
Hindi lang po yung baboy, sir. Nagbigay din po si Kapitan ng twenty thousand pinangpapremyo sa mga kuan, sa mga naglaro dito na siklista.
Si Krista.
O, nagpalaro din po kami ng kuan, ng bike dito sa nakaraan.
So yung papremyo ay doon po sa nakolektang.
Ay, oh, nakolektang sa reaper po.
So tama po ba, uh, Kagawad, yung pong baboy ay binili para handa sa Fiesta?
O, sir. At saka yung iba, ang usapan namin doon, ipamudmod sa mga bahay-bahay.
Ah, pinamudmud po. Nakatanggap po ba lahat ng bubong?
Ewan ko lang, ewan ko lang po, sir, dahil B H W po ang kuan eh.
Pamilya? Ano mahagi po?
Namahagi yung mga kuan,
Kailan po yung Fiesta nyo?
twenty-five.
Ito lamang, nakaraang Mayo.
Tapos yung mga, yung iba, pinakain din yung mga bisita, yung mga M T B warrior na kuan, sila po ang kasama kong nangasiwa sa palaro.
Ayun. So, yung iba pinakain sa mga bisitang bisita, bisita ng barangay sa
O, sir.
sa Fiesta.
Mm.
Yung iba pong mga residente nyo, ang sabi, mas mainam raw sana kung nanatiling bigas na lamang yung pinamigay kesa doon sa lutong potahe. Na yung iba raw, parang hindi naman daw nakatanggap eh.
Ewan ko lang, sir, ah, dahil
Ano po masabi niyo doon?
pero ang kwan niya nung pero yung kinukuha niya lahat ng kwan ang gusto niyang bigyan. Ewan ko lang po yung mga nagpamudmod
Ah,
kung paano yung ginawa nilang pamudmod sa mga bahay-bahay.
ayun.
<clears throat> Dahil po kasi nung kwan, sabay nung palaro ng Naglabrahan, ako po nangasiwa sa palaro.
Opo. Kaya hindi nyo na-monitor yung pamamahagi sa bahay-bahay.
Kaya hindi ko po alam yung... Oo, sir.
Pero yung pong pagkain ng mga siklista, yung pong pinarting baboy.
Pero, oo, sir, galing doon.
Uh, taniman na uli sa susunod na mga araw at mag-aanihan.
Oo.
Uh, ibabalik niyo po uli sa bigas ang ibibigay sa tao.
Yun po ang pinag-usapan namin nung pagkayari nung kwan. Ibabalik ulit. Dahil, dahil po nagamit kasi yung reaper, sir, kulang po kami sa pondo. Kaya dun hinugot ni Kapitan yung kwan namin. Dun sa reaper.
Uh, kulang po yung pondo ninyo sa sa palaro.
Palaro namin saka sa...
Kaya <clears throat> kumuha ng pondo sa buwis ng repair.
Oh, kahit minsan lang eh, naman ni Kapitan, sir. Pero sa susunod, eh, ang usapan namin sa susunod, bigas ng bigas na din ng ibibigay.
Bigas na. Opo.
Total, ngayon lang naman eh, ni Kapitan na kwan.
Opo. Kaya,
Eh, wala po <laughs> kami pagkukunan ng mga papremyo namin saka yung panghanda.
kaya nakita niyo po yung pondo doon sa reaper harvester.
Oo, sir. May nakolekta sila pero hindi ko alam kung magkano yung nakakuha sila dahil nasa, kaya, nasa kanila yung listahan, sir, eh.
Ilan? Opo.